Nobody knows you.
Mga alaga ko.
Nobody knows you.
Aakyat ako, magsunuran yan sila.
Everybody knows me.
Aakyat na ako. Bye-bye. Akyat na ako. Sama kayo?
Nobody knows you.
Ayan na. <laughs> Ayan na sila. Ayan na. Ang dami.
Nobody knows me.
Ayan na. Oh. Anong gawin natin? Hmm. Saan sila? Ayan na. Susunuran, oh. Ang dami, eh. Hello. Dito kami sa ano. Dito kami sa bubong. Kasama ng mga kaibigan ko. <laughs> Miming! Psst. Yan sila magdumi dyan. Planggana. May dumihan yan sila dyan. Bebe. Wala na kayong tubig? Doon sa baba yung tubig mo. Bibi. Beauty. Psst. Anong ginagawa mo dyan? Ang ganda ng panahon. Ang ganda ng panahon. Saan yung iba? Ming! Ay, dito pala. <laughs> Diyan ka pala, Pom? Diyan ka pala, Pom? Ha? Miming! Di ka na. Di ka, Pom. Oh, sunuran yan sila, oh. Oh, sa... Ilan na? Oh. Ang dami kong mga... Laging nakasunod sa akin yung mga yan. Isa pa. Yun pa. Ming! Dito tayo, dali. Dito tayo sa taas, Ming. Dito tayo sa taas. Dito tayo sa taas. Dali. Dito tayo sa taas. Hmm. Anong pag-uusapan natin? Ha? Anong pag-uusapan natin? Walang issue? Walang issue ngayon? Walang issue? Be? Tiger? Toto? Ayan, pinakananay yan. Toto. Ilang taon na yung Toto? Sampung taon? Psst, ano pangalan nito? Almond. Kisin.
Mustas. Muta man ka mustas. Ayan si Beauty. Ampon din namin. Dami, no? Wala pa yung dalawang orange dito. Saan si Punkan? Ah. Ayan si Butchok. Ayan, ampon namin si Pumpum. Butchok, halika dito, Butchok. Huwag ka na mag-away. Butchok! Ayan lalaki namin. Chok! Pumpum, diyan ka lang, ha. Punkan! Saan si Punkan? Punkan! Bukas na lang ako magwalis. Pagod pa ako eh. Bukas na ako magwalis sa bubong. Hmm? Anong pagbitingan natin? Oh. Pag mag-meeting tayo, postpone muna natin. Ay, mo pag-away. Okay, mag-away. Oh. Mag-aaway eh. Nagsusugat-sugat ka na oh. Puro kami lagi may kaaway araw-araw. Ah? Toto. Hmm? Kaya tingnan mo mukha mo. Dami ng sugat. Wala spunkan. Lagi mong kaaway. Diba? Yan. Yan sila. Sunod ng sunod yan sila sa akin. Tingin niya yata nila sa akin mukhang pagkain. Pagkain na yata tingin nila sa akin. Tiger! Kisin! Yan si Kisin. Pinakamahal. Clingy sa akin lang. Minamassage pa ako niyan. Kaso masakit sa, masakit yung kuko, mga baon. Saan yung isa? Kulang ka dalawa. Hmm? Saan na? Dami kong pakainin araw-araw. Okay lang. Kaysa wala silang ano. Beauty. Dumi ng bubong namin. Bukas na ako magwalis. Ganda ng panahon. Ito kami magtatambay. Diba? Dati ano pa lang yan dyan. Wala mga bahay. Ayun, dami na oh. Puro bubong. Puro bubong na. Hmm? Lawak niyan. Yan. Puro bubong. Dati nakakatakot pa dito. Madilim pa dyan area. Yan. Madilim pa dyan. Hindi mo maano yung mga pan... Sige na guys, antok na ako. Salamat. Bye-bye.